Nagluto ako ng kanin.
Hello guys, ito na, ito na talaga. Ayan, lulutuin na natin. With the tirang is dalawang isda. Dalawang slice ng isda. Ayan. Dahon niya. At saka okra. Okra na ano pa? Frozen pa. Oh, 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 nagyayelo.
Ah, pwede dito.
Okay, let's cook. Simulan na!
Saan yung ano?
<clears throat> Ang luwag. And the cook for today, the two ladies. <laughs> Teka lang, teka lang. Halika, halika.
Okay. Ano yun?
Nanguha kami, no?
Ano yun? Uod, punyeta.
Tingnan mo nga ako, baka meron. Umakyat kasi kami ng puno ng malunggay. <laughs> Ikaw, te. Ah, wala, dahon lang. So, ayan na, gisa-gisa na natin ang the complete recipe with our bagoong. Ang ating secret ingredient. Ay, special pala. Special ingredient.
Sagot ang gano'n.
Hmm?
Unahin mo na.
Oh, yun.
Hindi muna yan. Yan. Ano ba?
Ano yun mo ito? Mo mo dito mami.
Ano ba talaga?
Ito maingay.
<laughs>
Pwede na yan, di eh. Kaya matigas kasi yan.
So, ayun na, ayun na, ayun na. Ang bilis lang. Ang bilis lang ng pangyayari, guys. <laughs> Mm. Amoy na amoy ko na. Ang sarap. Okay, lalagay na natin ang special ingredient, ang bagoong na isda.
Ah, tama na, tama na.
Talong with kamote. Sweet potato.
Baho. Kaya nga, sabi ko sa'yo.
Walang ano. Ito yung mga Chinese caviar.
Ay, gago.
Baka puro na isang buntis.
Saan banda?
Ay. Okay, nilalagyan na ng mainit na tubig.
Takipi!
And takpan. Ganon kasimple. Okay guys, babalik tayo mamaya pag luto na. Okay, bye!